Magandang araw mga kapatid. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa mag-asawang kapos sa kanilang naiipon na halaga para sa panganganak nito sa hospital. Ngunit kailangan nilang makakita ng pera agad dahil nagsimula nang nagpaparamdam ang sanggol sa sinapupunan ng asawa at di magtagal ay manganganak na ito. Suriin natin kung ano ang nakakahanga na himala ng Diyos, upang magkaroon sila ng idea kung paano makuha agad-agad ang panggasto sa hospital bago pa ang takda na ng panganganak. Hinihingi ko po na panoorin hanggang dulo ang video upang matuklasan ang nakakaiyak at kakaibang himala na nangyayari sa buhay ng mag-asawa. Sa isang nayon sa syudad ng Masbate, ay may isang mag-asawang Nardo at Belen. Si Nardo ay isang mikaniko na minsan lang din nakapagtrabaho. Si Belen naman minsan ay umi-extra lang bilang waitress. Sa pagkakataong ito ay nagsikap silang makaipon ng pera dahil malapit ng manganganak si Belen sa kanilang panganay. Kaya araw-araw si Nardo ay naghahanap ng mapasukang trabaho bilang mikaniko. At si Belen naman kahit katapusan na buwan sa takda ng kanyang panganganak ay nagtratrabaho pa rin bilang waitress. Kapwa umaasa na sa araw na yun ay makikita na nila ang pera para sa panganganak ni Belen. Maagang bumangon at sila ay nagdarasal bago lumakad. Habang naglalakad si Nardo, nakita niya na may isang sasakyan na nakatirik sa gitna ng kalsada. Dahil siya ay isang mikaniko, kaya nilapitan niya ito. Nakita niya ang may-ari na babae na balisa at hindi alam kung anong gagawin sa kanyang nasirang sasakyan. Naawa si Nardo sa kalagayan ng babae, kaya boluntaryo niya itong inayos. Laking saya ng babae nang ito ay napaandar na ni Nardo, kaya nagpapasalamat siya at inabutan niya si Nardo ng pera upang bayaran ang pagtulong nito sa kanya. Ngunit, ito ay hindi tinanggap ni Nardo kahit kailangan niyang makakita ng halaga para sa panganganak ni Belen. At sinabi niya sa babae, "Ma'am, hindi ko po maaring tanggapin ang pera niyo dahil tulong ko lang po sa inyo ang pag-ayos ng sasakyan niyo. Kung nais niyo po, ibibigay niyo na lang sa iba na mas nangangailangan." Kaya bigla na lang siyang niyakap ng babae bilang pasasalamat sa kanyang kabutihan. Nagpatuloy si Nardo na naglalakad sa paghahanap ng trabaho. At ang babae ay masayang sumakay uli sa kanyang sasakyan. Pagdating ng babae sa unahan, may nakita siya na isang restaurant, dahil tanghali na. Nagpasya siya na bumaba sa sasakyan upang kumain. Matapos kumain, napansin niya na ang waitress na nagdala sa kanya ng pagkain ay isang buntis. Tinanong niya ang waitress kung bakit ito ay nagtrabaho pa sa kalagayan niya na sa tingin niya ay malapit na itong manganganak dahil pinapawisan na ito. Sagot ng babaeng waitress ay dahil kulang pa ang kanyang ipon para sa kanyang panganganak, kaya kailangan niyang magtrabaho. Naawa ang babae sa kanya. At biglang natandaan niya ang sinabi ni Nardo na kung nais niyo po, ibibigay niyo na lang sa iba na mas nangangailangan. Kaya nagdesisyon siyang dublihin pa ang halaga na ibibigay sana niya kay Nardo na mikaniko.
At nagtanong siya sa waitress kung may asawa pa ba ito, at sagot ng waitress, "Mayroon po akong asawa ma'am, naghahanap din po siya ng pera para sa aking panganganak." "Anong pangalan niya?" Tanong ng babae. "Nardo po ma'am, isa po siyang mikaniko." Biglang napatayo ang babae at sinabing, "Diyos ko, isa itong malaking himala. Patawarin niyo po ako sa aking pagkukulang." "Bakit po ma'am?" Tanong ni Belen. Bigla na lang napangiti ang babae, at nagniningning ang mga mata nito habang pinagmasdan niya si Belen. At sinabi, "Narito ang address ko, bukas din papuntahin mo si Nardo sa opisina ko." May kasabihan, kung ano ang itinanim ay siya rin ang aanihin. Ang pagbahagi ng talento sa kapwa ay isang magandang bagay na nagpapakita ng kabutihan ng puso at pagmamalasakit sa iba, na walang hinahangad na kapalit. Maaari tayong magboluntaryo ng ating talento sa mga samahang pangkawanggawa, magturo sa mga bata, o tumulong sa mga taong may kapansanan. Ang pagbabahagi ng ating kaalaman ay hindi lamang nakakatulong sa iba, nakakatulong din ito sa ating sarili. Kapag tayo ay tumulong, nararamdaman din natin ang kasiyahan at pagmamahal ng Diyos. Kapag nakikita natin ang ating sarili na tumutulong sa iba, mas nagiging positibo ang ating pananaw sa buhay. Mahalaga na tandaan na ang pagtulong ay hindi kailangang maging isang malaking bagay. Kahit ang maliliit na bagay ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa buhay ng iba. Kaya, huwag mag-atubiling tumulong kahit na sa simpleng paraan. Sana po nagustuhan ninyo ang kwento natin ngayon at kahit kunti ay may natutunan tayong aral sa video na ito. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sama-sama nating abangan ang susunod na kwento na magpapaluha sa ating mga puso. Hanggang sa susunod.